It's about time that the government recognizes this sector.
Ito na naman ay isang milestone para sa atin, mga kagulong. Kayo po ang rockstar dito.
May kapangyarihan kayo diktahan kung ano yung magiging landas ng buhay nyo.
Finally, you are now recognized by the government. Marami pa po tayong ipaglalaban, hindi lang po para sa mga tao sa Metro Manila, para sa buong Pilipinas po. At sa mga kagulong, mabuhay po kayo lahat.